Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Sa ganitong paraan nga po pala ng pagluluto ng dynamite mga kasawlo, ay di na po kayo maaanghangan or mga plus gamat keng Lara. First things first po, wow! English! Improving! Ayan, hinugasan po muna natin yung mga sili po na pampaksiw or pang dynamite. Tapos ayan po, leftover na ham and bacon lang po pala yung ginamit ko dyan. Siguro kalahating pack ng bacon, kalahating pack din po ng ating ham. Hiniwa ko lang po yan ng pa-cubes or maliliit po. Ayan po yung sinasabi kong way kung paano po ako maggawa ng dynamite. Imbis po na buo yung ating lara na pampaksiw, lara! Yung sili po natin na pang dynamite, eh ginugupitan na lang po natin. Dati po kasi inaalisan ko yan ng buto, pero sobrang anghang po sa kamay tapos ang tagal pa pong linisan ng ating larang pampaksiw. So ayan no, sasangkapan ko pa po pala yan mga kasawlo ng tatlong kutsarang mayonnaise at saka ginisa mix at paminta lang po. Yan lang po yung sangkap niya. Tapos haluin lang natin siya ng maigi or mabuti para mag-combine po yung sangkap. So ayan, dalawang uri po pala ng ating dynamite yung ginawa ko. Meron din tayong corn tuna na dynamite. Ganon din po yung way natin ng pagluluto. Lagyan din natin ng mayonnaise, ng paminta at saka ng ginisa mix. So ayun po, wala na akong ibang nilagay dyan, kundi ganyan lang po. Tapos hiniwa ko lang po yung cheese. Kayo na pong bahala kung gaano kakapal yung gusto nyong cheese or gaano kahaba. Pero tayo po ay maliliit lang, since maliliit lang po yung tira nating pabalat ng lumpia. So ay nag, nag-aano na po ako, nagbabalot na po ako ng lumpia. Medyo ito lang po yung pinakamatagal na gawin, yung pagbabalot po ng, ay lumpia ako na, yung pagbabalot po ng ating dynamite. At sinisigurado ko po sa inyo mga kasawlo, sobrang moist po ng ating dynamite, hindi siya dry sa loob. Bali ayan po no, uh, nagba- ganyan po yung way, way ko ng pagbabalot. Hindi ba po mas madali po yan kesa dun sa nakaugalian natin kung paano tayo magbalot ng ating dynamite. So ayan po no, pasensya na po kung ganito yung boses ko, napakalambing po no mga kasawlo. Dahil allergy attack na naman po tayo. Pag malamig, mainit yung panahon, ayan po, ina-allergy po tayo. At after eight thousand seventy-five days na naman po, ayan, natapos na natin yung pagbabalot ng ating dynamite. At dahil maanghang po yan, syempre gawan din natin si Rai Rai ng turon. Kakaibang turon po yan. Kakaiba <laughs> daw! Same lang po ng, paano po, yung usual po na turon. Ayan po, at may tira tayong cheese, nilagyan din natin ng cheese yan sa loob. So, ayan, naprito na po pala yung ating mga turon, mga kasawlo. Hindi lang po ako, basta pinrito ko yung turon, ganun na lang po. Ginagawa ko po ay nagka-caramelize po ako ng brown or wash sugar, two to three tablespoon po. Tapos, halu-haluin nyo lang po hanggang sa malusaw or mag-caramelize yung ating sugar. Tapos po, maglalagay po ako ng two tablespoon ng butter pag lusaw na lusaw na po talaga yung ating sugar na kinaramelize. Tapos haluin nyo lang po, huwag nyo pong tigilan para hindi madulok yung ating niluluto na caramelized sugar. At pag okay na po yan, pag medyo brown-brown na siya, mukha na siyang caramel, totoong caramel po, ay ilalagay na natin yung ating napritong turon. So ayan po, luto na yung ating caramelized turon ng saging. Ay, ang arte! Ganyan po talaga mga kasawlo, pag ako po yung nagluluto ng turon, gusto ko ay meron siyang caramelized na sugar sa kanyang labas. So ayan po, no, nagpiprito na po pala tayo ng ating dynamite. Hinuna ko yung ham and bacon na dynamite. Tapos sinunod ko rin po yung ating tuna dynamite. So ayan po, luto na po pala yung ating mga dynamite. Hindi ba po? Mukhang punggok lang yan pero masarap po mga kasawlo. At least hindi po naanghangan yung ating mga kamay ngayon. Di tulad dati, hanggang kinabukasan maanghang po yung mga kamay natin. So ayan po, no, mag nagluto rin po pala ako ng pansit canton. Siyempre merienda nga, no? At saka naglaga ako ng itlog, ang paboritong itlog natin. So ayun mga kasawlo, kain po tayo. Sobrang na-enjoy po namin yan. At kung tatanungin niyo po yung mga pinagluto ko, si ate, si tatay, si Rayray po, hindi na natin tatanungin dahil hindi po niya tinikman dahil medyo maanghang. Mas gusto po namin yung tuna. Pero agad po nakakaumay yung tuna pero mas masarap siya. Kumbaga makadalawa ka ng ham and bacon, isa sa tuna. So ayan po mga kasawlo, at dito ko na po tatapusin ang ating video. Sana ay may natutunan kayo ngayong araw. God bless us all po. Bye!